The ordinary Filipino people, kagaya po ako, kagaya ko, kagaya ni Ka Eric, kagaya ninyo, yung mga nanonood.
Tama.
And uh, this, again, uulitin ko, itong pag, yung, yung istorya ng drugs is a story that just will not go away. And the only solution para mapatay ito ay mag-undergo ng credible drug test ang mga nasa pamahalaan.
Yes.
At nagsalita na nga itong si Attorney Vic Rodriguez patungkol sa naging interview ni Liza Marcos kay Ka Tunying na umano'y pawang kasinungalingan ang pinagsasabi at nagbibida-bida pala itong si Liza Marcos umano at nag-a-acting bilang Pangulo dahil nakikialam sa trabaho ng presidente na hindi naman siya na-appoint o wala naman siyang kapangyarihan na supposed to be makikialam. Naku po, mga binanatan ito si Attorney Vic Rodriguez, Attorney Trixie Cruz, at ilan pa sa mga empleyado nga ni uh, Attorney Trixie Cruz, Attorney Vic Rodriguez, ang pinagsisibak pala umano ni Liza Marcos dahil uh, lahat umano na nakadikit kay Attorney Vic Rodriguez, nakadikit kay Attorney Trixie Cruz ay sinibak niya dahil gusto niya umanong manatili ah, na sumusunod sa kanya ang mga tao, plus ah, gusto niya umano maproteksyonan itong si B B M sa sinasabi niyang mga bad people. So sila ay tinuturing na bad people nga ni Liza Marcos. Anyway, mga kababayan po natin, nagbigay din ng komento itong si Attorney Vic Rodriguez sa umano'y palpak ah, na pagdeklara nitong ah, napakaraming shabs na nahuli nga sa Batangas. Anyway, pakinggan natin mga kababayan itong mga revelasyon at syempre ang hamon ni Attorney Vic Rodriguez sa sinasabing bangag na magpa-drug test na po.
Hindi nila ma-justify itong unang press conference na napahiya ang Pangulo ng Bansa at ikaw mismo nagsabi, premature nga ito. Hindi na pag-aralan kung ano ang dapat gawin kung totoong operations ito. Pinasalita ang kapitan lamang, hindi yung Chief P N P nagsalita dyan, P D E A wala rin. Wala ang gobernador o ang mayor para ma-brief. Biglang pinasalang si Pangulong Marcos sa press conference. Ngayon, dahil hindi magkakasya ang fifty hanggang eighty sakos ng shabu, kung i-reduce mo sa uh, fifty sack of, uh, fifty uh, kilograms uh, size of sack of rice, mga eighty kilos ito, Attorney Vic. Ngayon, sinasabi ng P D E A at ni P N P Chief, hindi sa mga bahay pa posible nang galing ang iba, hindi lang sa van. Pero nandito na, kumalat na na, sinasabi nila sa checkpoint at sa is- iisang vehicle lang. Attorney,
Mas marami hong mga katanungan na naglabasan. Kung dalawang tonelada yan, sa isang, hindi kakasya yung, hindi kakayanin ng isang van ang dalawang toneladang ah, bagahe.
Isang van. Yes.
At ah, kung dalawang tonelada yan, if it's really an operation, bakit isa lang ang ah, nagmamaneho? Walang pahinante. Ang ordinary delivery, may pahinante usually yan, lalo na kung ang kargamento mo ay dalawang ah, toneladang ah, shabu na nagkakahalaga initially dun base sa kanilang simple mathematics ah, ah, estimate ay fourteen billion.
Yes. Yes. <laughs> Ni, ni Asec Renato Gumban. Oh.
Now, kagaya
So ayan na ha mga kababayan po natin, mapaagoy-agoy na lang po tayo dahil marami nga po ang kumikwestiyon sa kanilang tinatawag na pinakamaraming, uh, pinakamalaking victory umano uh, ng pagkahuli ng illegal na droga. Kalaunan ay lumalabas na ito ay scripted palpak umano mga kababayan po natin. Linawin ko po, hindi ko sinasabing scripted one hundred percent, ngunit mayroon po tayong pagdududa dahil sa pabago-bago ng kanilang statement at mga follow-up operation na hindi nagtatagumpay, plus yung driver, plus yung pagkahuli. Nako po, si Attorney Vic Rodriguez na magpaliwanag dyan.
nung nandun, uh, nakakalungkot, but uh, they have trivialized uh, the president.
Exactly. The word.
And it is indeed an epic fail dahil uh, hinarap ninyo yung
Fail.
<laughs> Epic failed nga po ano mga kababayan natin. Si Marcos eh mukhang na fake news.
uh, Pangulo nang hindi uh, malinaw kung ano talaga ang nangyari, walang tamang estimate, at uh, siguro para lang gustong uh, magpasikat kay
<laughs> Magpasikat. Excited lang po.
Pangulo na ready na, ready na Mister President, ito yan, et cetera, et cetera.
Obviously. Yes.
Only para bawiin mo kinabukasan.
Nagtago si Abalos, nagtago si Marbel. Si Pangulong Marcos ang napahiya dito, Attorney Vic, and then it took them two days para mag-readjust ng kanilang script.
Kaya pa yan, kaya pa yan, kaya pa yan nila. <laughs>
Nakakatakot yun. Pati yung sinasabi nilang uh, there is still an ongoing operation. Ilang araw na at sinasabing uh, sila ay nag-apply noong araw nang yan ay nahuli na sila daw ay di umano'y nag-apply ng uh, kasalukuyan nag-a-apply ng search warrant.
Mm. Mm.
Ang tanong ho ng mga ordinaryong mamamayan, kagaya ko, na galit at takot na mauwi ang pamahalaan natin sa isang uh, sa drug or uh, nar- narco state, ano na ho ang estado nung in-apply ninyong search warrant?
Narco state. Tama. Tama.
Kayo rin naman nagpalaki niyan eh. Dalawang toneladang shabu worth fourteen billion at kanyo meron pang kasunod.
Kasunod pa.
Nasaan yung kasunod?
Nasaan?
At sino ang mga nagmamay-ari nito?
Yun.
Sinong sindikato ang nasa likod nito? At uh, hindi maaaring iniwan lang basta yung shabong yan dyan.
Correct.
Alam ninyo, kung uh, medyo nasasaktan ang mga nasa pamahalaan, at uh, doon ako ang aking panawagan nga, lahat na naglilingkod ng matataas na opisyal natin sa pamahalaan, kung may nasasaktan, simple lang ho ang gamot dyan.
Mm.
Go undergo a credible hair follicle drug test.
Klaro.
And if you are negative, yan ang sagot. You don't have to talk that much.
Kasi tapos ang lahat.
Resulta lang ang kailangan.
Tama.
And yung mga nagtatanong, why are we even pushing for this uh, credible drug test?
Yes, why, why do you do that?
Because of the serious allegation hurled by uh, senior leaders of our country na may mga naglilingkod sa pamahalaan na gumagamit ng illegal na droga. Mm-hmm. And just like you, Ka Eric, and just like the many millions of Filipinos who are watching us right now, I do not want my country to be run by drug dependents or by drug addicts.
Yes. Correct. Correct.
Kaya para makasiguro tayo, undergo a credible drug test.
Because according to reports and revelations sa social media, even the wife, the first lady, is involved into the drug addiction problem of the president. May mga
Nako po, uh, matinding allegation po yan ka Eric. Eh, pero posible yan kasi kita po natin daw ay magsalita po itong si uh, Liza. Eh, mukhang bangag din po <laughs> ano, sa naging interview <laughs> ni Ka Tunying at uh, ang kanyang mga sinasabi umano eh walang tumama ayon kay Sass. Pati ang kanyang uh, kwento kay Ka Tunying eh mukhang naging kwentong barbero rin patungkol kay Maharlika. Dahil nagkakilala umano sila nineteen ninety-seven, eh twenty twenty lang umano itong si Maharlika eh mukhang umuwi sa Pilipinas at nakipag-usap dito sa mga Marcos. <laughs> Naku po, mukhang uh, ay wala sa tamang pag-iisip itong si Liza Marcos nung in-interview ah, ni Ka Tunying. Kaya siguro ang lakas ng kanyang loob ah, na sabihin na bad shot na sa akin yan itong si Vice President Sara. So saan siya kumuhugot ng kanyang lakas ng loob at sa kanyang uh, mga ngiti po. Ah, ulitin niyo po kung hindi niyo panood. Ah, kita po natin mukhang uh, sarap na sarap at mukhang uh, wala sa tamang uh, pag-iisip habang nagsasalita ito, mga kababayan po natin. Yan lang po yung aking nakikita. Eh, tama kaya itong sinasabi ni Ka Eric? Naku po, malaking katanungan po yan. Kaya ang hamon na lang, eh, magpa-polvorontis na para sure ball ang sagot. Di po ba?
pinangalanan si uh, Miss Maharlika. Papangalanan natin. Halimbawa, itong a certain Sayarot. Anthony Sayarot na nahuli, may mugshot, na dinala pa sa Amerika na mag-asawa. Si Michael Ma. Lumalabas ang pangalan. At lumalabas din ang pangalan nitong tao na pina-appoint ni Liza Marcos sa kanyang asawa.
Supposedly, eh, napakalaking accomplishment na nahuli, na tsambahang nahuli sa Batangas, tapos lumiit yung estimate. And di ba? So we have to work on uh, restoring the integrity and credibility of the Filipino people, the ordinary Filipino people, kagaya po ako, kagaya ko, kagaya ni Ka Eric, kagaya ninyo, yung mga nanonood.
Tama. Mm. Tama.
And uh, this, again, uulitin ko, itong pag, yung, yung istorya ng drugs is a story that just will not go away. And the only solution para mapatay ito ay mag-undergo ng credible drug test ang mga nasa pamahalaan.
Yes.
Dahil alam ko, hindi lang naman ako nag-iisa dito at ikaw, Ka Eric eh.
Milyong-milyong Pilipino nag-aantay niyan.
Yung mga milyong Pilipino nag-iintay, isa lang din ho ang sentimiento. Seryoso itong aligasyong itong hindi mamatay-matay at uh, kami ay interesado dahil mahal natin ang Pilipinas and we do not want our country to turn into a narco state and we do not want our country to be run by drug dependents or worse, drug addicts.
Klaro.
Like kagaya ng mga uh, aligasyon naglalabasan in the past rallies nitong Hakbang ng Maisug.
Mm-hmm.
Pangulong Duterte ay yung Article uh, one one eight, if I'm not mistaken, of the Revised Penal Code, yung inciting to war and giving, giving motives to reprisals.
Mm-hmm. Yeah, inciting to war, narinig ko. Oh.
Ang inciting to war, yung mga nagbibigay ng mga maanghang or belligerent rhetoric at uh, tila gusto tayo magkaroon ng isang armadong uh, sigalot laban sa China.
Mm-hmm. Ayun.
Dahan-dahan, uulitin ko, maging marahan, maging diplomatiko, sapagkat hindi ninyo inisip ang kapakanan ng ating mga kababayan, higit pa yung mga O F Ws sa Macau, sa Hong Kong at sa mainland China.
Lalo na, tama. Hong Kong, China.
Sama nyo na yung nasa Taiwan. Ilang libo ho yan na magugutom, ilang libo ho yung pamilyang nakaasa dyan.
Yes.
Kung hindi po nyo titigilan yung inyong wala sa lugar na pagmamatapang.
Exactly.
At hindi po treasonous yung panawagan that we do not want war. We want peace. That's why we appeal to the government, to President Marcos, to continue with uh, your much pronounced policy when we were campaigning that you will continue your policy of engagement. Makikipag-usap tayo kay China habang tayo'y bumubuo ng mga importanteng alyansa sa mga kapitbahay natin sa rehiyon, pati na sa Estados Unidos.
Tama. Mm-hmm.
Ano po ito mga kababayan po natin, ano, napakaganda itong uh, mga panawagan ni Attorney Vic Rodriguez kay Pangulong Marcos, ah, na umano'y makipagkaibigan pa rin po tayo sa China at sa Amerika. Actually, yung advice din ni Attorney Vic Rodriguez na magpa-drug test na itong si Pangulong Marcos ay hindi po yan para mapahiya siya. Hindi po yan para sirain siya, kundi para ito sa kanyang kabutihan. Kasi kapag uh, lumabas na po yung uh, negatibong resulta, uh, gaya ng pinapaniwalaan ni Attorney Vic Rodriguez na kung negatibo ang uh, nilabas nilang uh, drug test ni B B M bago pa man mag-eleksyon, eh naniniwala siya na negatibo rin po ito at naniniwala siya na walang nangyaring pagdoktor sa resulta umano ng drug test ni Pangulong Marcos. Ako rin po mga kababayan po natin, eh Pangulo po siya ng bansa po natin. Kaya para manahimik na ang lahat, eh magpaganda, maganda magpa-drug test na na po siya para malaman po natin. At uh, syempre ang iba napapaisip, nababahala sa magiging desisyon po ng ating Pangulo, eh baka maimpluwensya nga po ng uh, bawal na pulburon. So anyway, yan po ay mga allegation pa lamang at uh, which is hindi sinasagot ng ating Pangulo. Ang nagsagot itong si Liza Marcos at ang kanyang sagot ay iba kundi pambabatikos at nilabas niya ang sama ng loob kay Vice President Sara dahil sa tinatawag na bangag ang kanyang asawa. Actually, mawawala din naman yan eh kapag ka nagpa-drug test. Tapos na, wala nang issue.
Eh, kaso lumalabas po na mukhang nagsisinungaling umano itong si Liza Marcos base sa mga allegation niya sa mga taong pinangalanan niya. Kayo na po bahala mga kababayan ang uh, magdidesisyon. Kayo na po bahala ang magtimbang. Sino ba sa kanila ang nagsasabi ng totoo at sino ba ang dapat paniwalaan? May tiwala pa ba kayo sa ating Pangulo? Ako, may tiwala pa ako. Pero sabihin ko, hindi na one hundred percent. Eh, kailangan talaga natin eh, ilabas ang resulta ng kanyang uh, polvoron test. Yan lang po yung uh, sa akin, ganoon din eh. Para tapos na ang issue. Pag matapos na yan, eh, hindi na ako magbabanggit ng uh, bangag-bangag na yan na sinasabi ni Maharlika. Tapos na po yan as long na lumabas na po yung resulta, mga kababayan.